Daga, oh. Ito yung manok. Sarap yung mga Thai food. Yung mga soup nila. Duck. Crispy duck, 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 duck. Ang mura lang ng ano, oh. Ang mumura pero ang sasarap po niya. Sushi. O, diba? Parang ang sarap. O, diba? May mangustin pa. O, diba? Alam niyo ba kung ano ito? Ang bango-bango, ang bango-bango. Parang ang sarap kainin. May durian. Amoy na amoy durian to. Tingnan niyo, oh. Bango. Oo nga, parang gusto kong kainin.
Kaya nga eh.
Yung lambot-lambot, oh. Alam niyo kung ano yan? Sabon. Diba? Strawberry. Oh.
Oh my God.
Sarap. Oh, ang bango. Orange. Grapes. Amoy na amoy yung grapes, melon. Parang gusto kong kainin. Diba? Ang sarap nito. See? Pero ito ay soap. Hindi po ito nakakain. Pero kung ano yung amoy ng mga ito, kung ano talaga yung amoy niya, yun talaga yung amoy niya. Parang ang sarap niyang kainin. Oh!
Ang watermelon na to.
Lagay mo yan doon ka.
Be, ate ma watermelon.
CR ko.
Ah.
Hindi yata kaya.
Yung mais, mais talagang amoy? Wala.
Oo.
<laughs> Gusto kong kainin. <laughs> Buisit.
Ito, oh, amoy
Galing talaga. <laughs> Nabundok ko. Uuwi na ako mga rin nabundok.
Ay, ang sarap. Avocado.
Kaya nga.
Avocado. Shit.
Nagsasabong ka ba ng durian? Pero maamoy, mabango yung durian ha, mabango. Hindi siya ganung amoy na durian. Anong ano to? Anong prutas to?
Pomegranate?
Hindi ko gusto yung amoy ng prutas niya.
Magkano yung ganito? 250 ba?